Grabe to mga idol, nakita kong post na isang matanda na nagbebenta ng saging. Yung mga saging na paninda niya mula sa palengke na kung saan tinubuan niya lang ng very konting tubo lang. Ngayon niloko siya dahil may isang customer di umanong nagbayad sa kanya ng fake na 1,000 pesos plus nadali pa yung kanyang sukli na 900 pesos plus. Grabe. Napakawalang hiya ng mga ganyang klaseng tao na pati katulad niyan na matanda na nagsusumikap, nagsisipag para mabuhay yung sarili or para mapakain yung pamilya niya. Niloko ng ganyan. I'm sure yung mga gumagawa ng ganyan, mga ano ba, malakas pa yung pangangatawan. Bakit hindi na lang kayo magsipag, magtrabaho, magbanat ng buto? Oo. O kung gusto nyo ng medyo semi-easy money, dito kayo sa Facebook, sa social media. Dito na lang kayo gumawa ng mga kabulastugan like Tito Mars. Mas okay pa siguro ganun yung gawin yung mga content. O kaysa manloko kayo ng tao na nanakawan ninyo ng pera na imbis ibibili na nila ng pagkain, mapupunta pa sa inyo, mga walang hiya. Oo. Grabe. Kakaawa lang. Instead na tulungan yung mga ganyang klaseng tao, may mga tao na ninanakawan pa sila.